For today's video guys, magluto ta og adobong baka. Pwede ba adobohon ang baka? So try nato karon guys. Nagpakulo na mi daan og karneng baka, pinalambot na sa pressure cooker. So magisa na ta og lamas. Mao ni guys, giuna og gisa ang luya. Sunod dayon ang luya sa iluto maayo ang luya o gisunod ang sibuyas. Na guys, kuan sa gisa-gisa sa mantika. Pagkahuman sa luya, ang bawang na sad. Ibutang. So gisa-gisa na pod sa ilunod ang ato ang karne. Ayan guys, ilunod na ang karne nga gilat-an usa sa pressure cooker. So mao na siya, gisa-gisa na pod niya. Butangan og tuyo. Butangan sad og suka kay tungod lagi kay adobo. So naa gyud suka ang adobo guys. Kana siya, gibutangan na siya paminta. Og tinuod guys, ang akong mama ang nagluto ani. Kay lami man mangluto ang akong mama. Og ako ray nag-video sa iya kay wa naman. Kami-kami raman di ari. So mao na guys ang adobong baka. So pabukalon sa na siya no, butangan og sabaw sa gipabukalan sa baka. Mao na gisabuan. Tapos ipabukal na po na siya guys. Hantod nga maglambot siya. So pauga-ugaho na siya guys. So ato sa siyang takluban. Og i-simmer usa siya. Mao na guys, wato nato siya nga mahumok.
So mao na ni guys. Ito na, malambot na siya. Ayan. Ang sarap. Ang bango. Ayan. Pinakulo pa. Pahubas-hubason daw ni siya gamay guys ang iyang sabaw para lami jud ba.
So ingon ani ra kasimple, guys, no, ang paghimo ug pagluto sa adobong baka. Pareho ra sa adobong baboy. Pero kini siya gilat-an usa ni siya kay gahi man ang labi nag-unod, gahi man ang karneng baka. So gibutangan og sibuyas dahon og butangan sad og siling pula. Ayan. Mao na ni siya, guys, kasimple ang putahe na adobong baka, adobong beef. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my channel. See you on my next video. Thank you.